Ayan na si Ellie.
Huh?
Uli. Ayun ang Bell Church, oh.
At yan.
Nandyan pala kami sa
Bell Church.
Bell Church.
Ganda nga niya, no? Mga Chinese, ano siya, design.
Mayroon kulay white or ay, and green, red, tapos brown, white.
Green, red. May nakita nga kami bundok na puno ng mga bahay.
Nga. Mayroon akong nakita, ano, mga bundok-bundok.
Sana all.
Ayun pala, pataas kami.
Oo, umakyat kami ng hagdan.
Umakyat kami ng hagdan. Sobrang taas nga niyan eh.
Sana all.
Asan na si Zoe? Ayan, nagpipicture.
Huh? Sana all.
Naintindihan mo yung mga sulat dyan? Hindi.
Naintindihan ko.
Oh, ganda oh.
Sana
Japanese.
Chinese?
Chinese. Alam ko yung Chinese.
<laughs> Paano mag-Chinese?
Sana all.
Annyeonghaseyo.
<laughs>
Ayan pala guys. Nandyan pala kami sa Chinese.
Chinese temple.
Nandyan pala kami sa Baguio na. Meron din kasi panggalaan dyan sa Baguio na Chinese.
Opo. Ayun, may mga dragon pa nga yun.
Sana all.
May lion, nakadila, labas dila. <laughs>
Nga. Ayun pala, nandyan na kami sa taas. Nakita yung na ba yung view?
Opo. Ayan, may mga bell ayun, oh. May bell sa taas, tapos may dragon. Di ba?
Yeah.
Tapos ayan si Tita Ay, yung brother, nagpicture-picture sila.
Yeah, tapos,
Ganda kasi ng view, maganda magpa-picture dyan, di ba? O ayan, may buo.
Tapos ayan yung parang bahay-bahay na.
Andun, sa kabila, ayaw niya.
Sana all. Sana all.
Meron pa kami kita isda.
Sana
Color orange.
Ang mga koi, ayan, pinakain pa nga ni Ellie yan. Naglagay siya ng piso, ayun, nagbato siya ng piso.
Bakit kinakain nila piso?
Wishing well. Wishing well.
Ano?
Mag-wish ka.
Sana all.
Diba? At yan, umakyat ulit kami, taas ulit.
Madami, di ba sabi ko, guys, hambak. Di ba guys, madami ko sabi ko, hambak. Ano yung hambak?
Hagdan?
Hindi hambak. Yung gaganyanin.
Hakbang.
Yeah.
Oo.
Kaya madami kayo.
Marami Hakbang.
Picture na namin yung bundok na maraming bahay. Ayun, sa taas na kami. Ayun yung bell. Oh.
Bell.
Taas na nga yung lugar namin. Ang ganda ng tanawin dyan eh. Tapos nagpicture-picture kaya sila brother din sa kasi Oo, ang dami nila picture-picture sila.
Tita Lea. Ayun, di ba ang dami ko kasama?
Opo.
Ayan pala guys, pinicture ni Papa yung malaking bahay.
Lamig nga dyan eh.
Sana
Kaya, hindi ko mahihilo dyan.
Ikot kami.
Pag ganito-ganito ka pa.
Ikot, oh.
Pag ganyan-ganyan.
At yan, pagkatapos na namin mag-picture-picture, baba na kami.
To the way.
Ayan.
Baba na kami sa tapos na yung hakbang.
Sana
Opo.
Tapos na yung hakbang na pataas. Tapos na yung hakbang pa taas. Tapos pagtapos ng hakbang pataas, hakbang pababa.
Sana all.
Pumunta pala kami sa
Kulay gray na.
Laban.
Bye-bye po.
Bye-bye po. Ingat po kayo. Wait lang. Kikiss ko.
Muna, wag ka na muna umakyat.
Eh? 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 Eh?